Ito yung challenge ko sa inyo. Kung talaga matapang kayo, kami harapin nyo. Oh. Kasi ayaw nyo ng katahimikan eh. Ha? Nagsabi na si Sir Boots kanina, pag ito naulit, hindi na kami magtatanong. Hindi na kami hihingi ng permission. Maghabulan tayo hanggang saan nyo gusto. Namin kayo habulin. At ang mangyayari niyan, pag may kaso na kayo, you will be subjected to the full extent of the law. Ang kaso nyo dahil ginugulo nyo yung mga sibilyan. Alam nyo, nung Wednesday, pumunta ako sa Mamasapano. Nagkaroon ng MPOC doon. Ang reklamo ng mga tao, yun nga, bakit kayo nagbabarilan? Yung inyong mga bala, M203 at that, tumama sa eskwelahan. Anim na eskwelahan sa Mamasapano at sa Shariff Saydona Mustapha ang hindi na pumapasok yung mga estudyante. Yun ba yung gusto natin? Yun ba yung gusto natin? Hindi. Ito yung challenge ko sa inyo. Kung talaga matapang kayo, kami harapin nyo. Oh. Kasi ayaw nyo ng katahimikan eh. Ha? Nagsabi na si Sir Boots kanina, pag ito naulit, hindi na kami magtatanong. Hindi na kami hihingi ng permission. Maghabulan tayo hanggang saan nyo gusto. Dahil alam namin, nasa likod namin yung sibilyan at yung provincial governor. Kasama namin yung kapulisan. Hindi ito biro. Hindi ito salita. Subukan nyo, gagawin namin. Kung hindi pa kayo ipamortar, hindi kayo titigil. Kahapon, nakita ni Brother Ansari kung paano pumutok yung 105. Nakita nila kung ano yung target, yun lang yung tinatamaan. Sana ganun. Kung kayo lang ang magulo, kayo lang dalawa mag-away, huwag niyo idamay yung sibilyan. Sana yung katahimikan na to, no? Tahimik tayo ngayon. Sana dahil naririnig nyo ang sinasabi namin. Sana pumasok sa tenga nyo to. And more than that, pumasok sa puso nyo na ayaw natin ng kaguluhan. At kung may manggugulo, kami ang bahala. Nabanggit na ni Brother Wahid dyan nung isang pagtitipon natin dito, na pag kayo nanggulo, hindi sila makikialam. Inaasahan namin yon.
Okay? Kanina nabanggit ni Mayor na pag magulo, walang papasok na investment. Alam nyo, nung last Friday, di ba, a week ago, na-settle natin yung gulo sa Shariff Aguak. Nung Friday, Friday mismo, 2 days after, merong isang investment pumunta kay Mayor Ahmad, in-inspect yung lupa doon na pwedeng pagtamnan. At alam ko, nagkasundo sila. Ngayong September, magsisimula na silang magpirmahan para matamnan yung mga lupang bakante. Dahil wala nang gulo. Pero kung may gulo, sa tingin nyo, mangyayari yon? O, ibang, ano yun, hindi tree planting yun. <laughs> No? So, yun yung ano natin. Sa panghuli, no, I hope, sabi nga, this will be the last one. The next time that we are going to meet here, sa susunod na pupunta tayo dito, kanduli dahil 3 months nang walang putukan. Kaya ba yun? Magkanduli tayo, 3 months after, kasi wala nang gulo. Ha?
I-host ko na.
Oh, meron ng host. Sasama na rin kami. Siyempre, hindi kayo <laughs> pa maiwan.
Pero pag magkagulo, sir, Suportado kami na Ipatupad yung sabi ni Papa Boots.
kaming bahala. Oo. Okay. So, I think nagkakaintindihan tayo, no? So, iisa lang naman ito eh. Kung talaga nagkakaintindihan natin, peace lang ang hinihingi natin. Ito ay para sa lahat. Hindi ito para kanino man. Sabi ko nga, kung gusto nyong mag-away, sabihan nyo kami, hahanapan namin kayo ng kaaway. Kung ayaw nyo kaming kaaway, dalhin namin kayo doon sa West Philippine Sea. Doon kayo manggulo. Authorize.